Nakakaloka, Chu. Nakakaloka. Aray ko. Huskyest, aray. Grabe yung nangyari dito sa amin. Pakita ko sa inyo, ha. Ano ba, Bella? Ang kulit. Ang dami na namang ko, tae. So nakita nyo yun, ayan, yung alulod namin na yan. Bumagsak siya dito, ayan. So ayan. Tapos dito siya galing, natanggal. Hindi ko alam. You know, dito siya galing natanggal. I don't know bakit siya natanggal. Diyan siya galing. Tapos meron ding isa. Meron pang isa dito. Arthur! Meron pang isa. Ayun o, amin din yun. Yung blue na yan, yan. Parang, hala. Ibig sabihin mula doon. Dito siya bumagsak. Buti walang napinsala dito. Ay nako. Sa sobrang lakas ng hangin, mga ka-huskies. Ay, ah! Sobrang lakas ng hangin. Ano nangyari? Oh my G, ano bang gagawin natin? Grabe. Ano to? Alambre lang ba nakalagay dito? Ito hindi naman natanggal. Kasi, kaya kung papansinin ninyo ha. Ayun, meron. Ito wala na. Ibig sabihin, isa, dalawa. Doon nga siya nanggaling. So ngayon, ang question is, yan. Kukunin yan. Paano yan kukunin at paano to tatapalan? Ay, naku, nakakaloka. Sobrang lakas ng hangin. Wala namang ulan, pero sobrang lakas ng hangin. Kanina pa. Hanggang ngayon, oh, ayun, oh, mahangin, oh. Ayan, nakita nyo, hangin yan. Yan, sobrang lakas ng hangin. My goodness. Ka-stress. Gastos na naman.